Guys, turuan ko kayo magpalit ng air filter ng kotse. Oo. Dito lang yan. Oh. Tanggalin nyo to. Ayan. Pag natanggal nyo na yan, alisin nyo na itong luma. Ayan. Kasi pagka ganyan, palitin na yan. Ayan, dumi na. Kahit hanginan mo yan, wala na. Palitan natin ng bago. So guys, palit natin to. Ayan nga pala, Plate Max. Ayan. Ayan guys, ganyan lang ha. Tapos, babalik nyo na dahan-dahan. Ayan. Ang air filter, importante yan guys kasi minsan nawawala yung ano nyo, yung ano ng kotse. Nakakawala ng ano yan, RPM. Nawawala yung timpla pag madumi na. Kaya kailangan pinapalitan yan. Tapos ilalak nyo lang to. Lock nyo ganyan. Yun lang guys, sana pagka ganito, palitan nyo na ha. Kasi yung RPM nyo, magloloko na yan. Hindi na tatak, maglo-low power na kayo. Pagka ganito ha. Palitan nyo na, yun lang. Yun lang kasimple. Okay, please follow and share.